Naghayag ng kahandaan ng Taguig L G U na maging bagong tahanan ng House of Representatives sakaling lumipat ito, habang ang M R T naglabas naman po ng holiday schedule. Express Balita ni Sujin Kim.
Tiniyak ng M R T na tuloy-tuloy pa rin ang kanilang serbisyo ngayong holiday season. Batay sa inilabas na schedule ng M R T three, adjusted ang kanilang operating hours sa bisperas ng Pasko at Bagong Taon kung saan mas maaga ang kanilang last trip. Adjusted din ang oras ng kanilang biyahe para sa December twenty-five at January one, kung saan ang first trip ay mula six thirty na ng umaga. Regular operating hours naman ang ipapatupad para sa mga natitirang araw ng Disyembre at ng Enero two at tres. Samantala, tiniyak ni Taguig City Mayor Lani Cayetano na malaki ang maitutulong hindi lamang sa syudad kung hindi sa mismong House of Representatives kung tuluyan na silang lumipat sa B G C. Humarap si Cayetano sa Congress Ad Hoc Committee na siyang nag-aaral sa posibleng paglipat nito. Ayon pa sa alkalde, nakipagkoordina na siya sa mga kritikal na lugar tulad ng P N R train station, subway stations at ang Integrated Transport Terminal maging ang Multimodal Transport Project. Sujin Kim, para sa Bayan.